Parang nag-iba ang ugali niya. Minsan, pag inuutusan o humihingi siya ng pabor kay Bunso, parang padabog at parang sinisigawan siya.
Ganun ba, mahal? Siguro dahil iba ang kultura na nakasanayan niya doon.
Siguro nga, pero hindi siya dapat maging ganon. Tapos, napapansin ko din na hinahayaan lang siya ni Bunso na ganon ang ugali niya. Aba si Ruby, bakit kaya napatawag si Bunso? Hello Bunso, kamusta ka na?
Ayos lang ako, Ate Mich. Kayo, ni Kuya Berto, kumusta na? At na mga pamangkin ko?
Ayos naman kami, Bunso. Ang pamangkin kong si Lovely, kamusta na? Siguro ang laki niya na ngayon.
Oo, ate. At medyo may sungay na.
Pasaway din ba siya, Bunso? Katulad mo ng kabataan mo?
Hindi ako pasaway, ah. Ikaw yata yung pasaway nun, Ate Mich.
Biro lang, Bunso. Alam ko namang napakabuti mong kapatid. Nagmana ka kaya sa akin? <laughs> Bakit napatawag ka pala ng ganitong oras, Bunso? Hating gabi na dyan, di ba?
Oo, Ate Mich. Kakabili ko lang kasi ng ticket kanina. At uuwi kami dyan ni Lovely sa linggong ito.
Masaya yan, Bunso. Bakit biglaan yata ang pag-uwi nyo?
Oo, Ate Mich. Sinamantala ko yung isang buwan na bakasyon ko sa trabaho. Sakto, bakasyon din ni Lovely sa eskwelahan niya.
Mabuti naman kung ganon. Makakapagbakasyon kayo dito.
Oo, ate. Kaso, pwede kaya muna kami makituloy dyan sa inyo sa loob ng isang linggo?
Oo naman, Bunso. Walang problema. Sigurado matutuwa si Kuya Berto mo at ang mga pamangkin mo kapag nalaman nila na darating kayo ng pamangkin ko.
Sige, Ate Mich. Maraming salamat. Sige, ate. Ibababa ko na at dumating na yung pamangkin mo. Huling araw kasi ng pasok niya ngayon sa eskwelahan at sigurado ako gutom na siya.
Sige, Bunso. Sa wakas, magkakasama na ulit kami ni Bunso. Halos tatlong taon na din siyang hindi nakakauwi dito sa Pilipinas. Makikita ko na din ang pamangkin ko. Siguro dalagang-dalaga na siya niyan.
Mahal! Hindi ka pa ba tapos dyan? Marami pa tayong aayusin at lilinisin.
Patapos na ako, mahal. Mukhang excited ang asawa ko ah, sa pagdating ni Ruby ah.
Mahal, wag mo na akong asarin. Bilisan mo na lang dyan. Alam mo namang hindi lang ako excited, kundi excited na excited sa pagdating ng aking bunsong kapatid na si Ruby.
Ang asawa ko talaga, kapag may ginagawa, laging nagmamadali.
Mahal, pagkatapos mo dyan, tulungan mo akong magpunas ng bintana.
Oo, mahal. Mabilis lang yan at matatapos din tayo.
Baka dumating na sila bunso, hindi pa maayos ang bahay.
Mahal naman. Di ba sa makalawa pa naman ang dating nila?
Mabilis na lang yun, mahal. Tsaka, ang gusto ko, pag uwi ni Bunso at ni Lovely, maayos ang bahay. Padalang lang nilang umuwi dito sa Pilipinas. Kaya dapat maramdaman nila na gusto natin silang makasama.
Sa bagay, mahal. Halos tatlong taon din silang hindi nakauwi dito sa atin.
Tapos ka na ba dyan, mahal?
Oo, mahal.
Halika, tulungan mo na akong magpunas ng bintana para mailagay na natin ang bagong kortina.
Sige.
Ayan, mahal. Tapos na tayong maglinis ng bintana. Ikabit na natin ang kortina.
Sige, mahal. Saglit lang at kukunin ko yung kortina.
Sige. Ayan, natapos din, mahal.
Sabi ko naman sa'yo eh, mabilis lang yan, mahal. Halika, magpahinga ka muna.
Maraming salamat, mahal.
Salamat din, mahal, at napakabuti mong asawa at kapatid kay Ruby.
Anak, nandito na tayo sa bahay nila tita mo. Ate Mich! Ate Mich!
O Bunso, nandiyan na pala kayo.
Ate!
Namiss ko kayo ng husto, Bunso.
Lalo na ako, ate. Namiss ko kayo ng sobra.
Ang laki na ng pamangkin ko ah, at dalaga na.
Oo nga, ate. Parang kailan lang nung naglalaro siya ng buhangin dyan sa labas.
Kaya nga, lalo siyang gumanda, Bunso.
Lovely, magmano ka na sa tito at tita mo.
Mommy, uso pa ba yan dito sa Pilipinas? Kailangan pa bang gawin yan?
Tara, pumasok na tayo sa loob. Akit ng mga gamit ninyo.
Ang saya ko, mahal, na nakasama ko ng kapatid ko.
Ako din, mahal. Kapag nakikita kong masaya ka, masaya na din ako.
Kaso mahal, may napansin ako sa pamangkin kong si Lovely.
Ano yun, mahal?
Parang nag-iba ang ugali niya. Minsan, pag inuutosan o humihingi siya ng pabor kay Bunso, parang padabog at parang sinisigawan siya.
Ganun ba, mahal? Siguro dahil iba ang kultura na nakasanayan niya doon.
Siguro nga, pero hindi siya dapat maging ganon. Tapos, napapansin ko din na hinahayaan lang siya ni Bunso na ganon ang ugali niya.
Ganun ba? Mahal, sabihin mo kaya kay Ruby, baka hindi niya yun napapansin.
Sige mahal, kakausapin ko siya bukas.
Tamang-tama, ate. Umalis si Lovely at namasyal din yung mga pamangkin ko. Makakapagkwentuhan tayo.
Oo nga, Bunso.
Ang laki na pala ng mga pamangkin ko at napakagalang pa.
Oo, Bunso. Alam mo naman ng Kuya Berto mo, talagang tinutukan niya ang pagdidisiplina sa kanila. Siya nga pala, Bunso. May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano yun, ate?
Huwag kang magagalit ha, Bunso.
Ano ba yun, ate?
Napansin ko kasi, Bunso, na parang nag-iba ang ugali ni Lovely.
Paano nag-iba, ate?
Napansin ko na kung kausapin o utusan ka niya, parang hindi ka niya nanay.
Ano ibig mong sabihin, ate? Na hindi ko binibigyan ng tamang disiplina yung anak ko? Anong gusto mong gawin ko? Saktan ko siya? Hindi mo ba alam na bawal manakit ng bata sa bansang pinanggalingan ko?
Maupo ka nga muna, Bunso. Wala akong sinabi na saktan mo siya, Bunso. Ang sa akin lang, pagsabihan mo o pangaralan mo siya kapag hindi na tama ang ginagawa niya.
Pasensya ka na, ate. Nabigla kasi ako sa sinabi mo kanina. Ang totoo niyan, minsan hindi ko na siya pinapansin sa mga ginagawa niya para hindi ako ma-stress.
Yun na ang sinasabi ko, Bunso. Dahil hindi mo siya pinagsasabihan. Akala niya tuloy ayos lang ang ganong pag-uugali.
Hayaan mo, ate. Mula ngayon, pagtutuunan ko ng pansin ang pagdidisiplina sa anak ko.
Sige, Bunso, ipaliwanag mo lang sa kanya at huwag mo din kalimutan na bigyan siya ng pagpapahalaga kapag may tama siyang ginawa.
Oo, ate. Maraming salamat sa lahat ng payo mo. Babaunin ko ang gintong payo mong yan sa pag-alis namin ni Lovely pabalik na ibang bansa.
O Ruby, kamusta na kayo?
Ayos naman, ate. Kayo, kumusta na?
Mabuti naman, Bunso.
Ate, maraming salamat. Alam mo ba, ang laki na ng pinagbago ni Lovely simula nung bumalik kami dito.
Mabuti naman kung ganon.
Oo, ate. Hindi na siya kagaya dati na laging mataas ang boses pag nakikipag-usap at puro dabog pag hindi niya nakukuha yung mga gusto niya.
Maganda kung ganon, Ruby.
Oo, ate. Hindi na ako stress sa kanya.
Hello po, tita. Hindi na po ako suplada at masungit gaya ng dati.
<laughs>
Tita, maraming salamat po.
Walang anuman, Lovely.
Maraming salamat, ate. Sige na, ibababa ko na. Kakain na kami ni Lovely.
Sige, Bunso, mag-iingat kayo lagi dyan.
Kayo din, ate.
Tara na, Mami. Nakapaghain na po ako.
Sige, sunod na ako.
Sige po.
Buti na lang at pinabaunan ako ni ate ng pagbibigay ng tamang disiplina kay Lovely.